Ako si Francis, at kung tatanungin mo ako kung ano ang pinakamahirap na trabaho sa mundo, sasagutin ko, ang maging night shift attendant sa seven eleven. Hindi dahil sa dami ng tao, dahil wala naman talagang tao kapag alas tres na ng madaling araw. Mahirap ito dahil sa katahimikan. Sa katahimikan na iyon, lahat ng hindi mo gustong isipin ay biglang nagiging malinaw. At meron ding mga bagay na darating kapag ganitong oras na hindi mo kailanman inakala na makikita mo. Bawat gabi, eksaktong three seventeen A M. Kakaiba yung oras, di ba? Bakit hindi three or three thirty? Pero yun ang oras. Bawat gabi, may dumadating na customer na laging bumibili ng iisang bagay. Hindi ito kape, hindi ito Slurpee, at hindi rin ito sigarilyo. Ang binibili niya, isang pack ng sariwang atay ng baka, yung nakalagay sa styro tray na balot sa plastic. Tapos, kukuha siya ng isang pack ng murang-murang powdered milk na yung tatak ay halos hindi na mabasa sa luma, yung tipong wala nang bumibili. Ganyan siya araw-araw, walang mintis. Ang babae, siguro nasa singkwenta na. Payat na payat, parang ang bigat ng bawat hakbang niya. At laging nakasuot ng luma at manipis na duster na kulay abo. Pero hindi yan ang nakakakilabot. Ang nakakakilabot ay ang mata niya. Hindi siya tumitingin sa iyo, tinitingnan niya lang ang atay habang binabayaran. At kapag nagbayad siya, laging tumutulo ang laway niya nang hindi niya napapansin. Para siyang uhaw na uhaw, pero hindi sa tubig, kundi sa isang bagay na alam kong hindi ko maintindihan. Parang may pumapasok sa loob ng tindahan namin, pero hindi ito tao. Hindi ko alam kung bakit ako natatakot, pero tuwing nakikita ko ang anino niya sa parking lot, biglang bumibilis ang tibok ng puso ko. Hindi ko pa alam kung sino siya, pero alam ko may malaking lihim ang daladala niya. At ang seven eleven namin ang tagpuan niya gabi-gabi. Kahit gaano pa ako kaantok, bigla akong nagigising. Nagtataka ako bakit sa dinami-dami ng bilihan ng karne sa seven eleven pa siya bumibili ng raw na atay at bakit niya kasama ang lumang powdered milk na iyon. Ito ang simula ng kwento ko. Ang kwento kung paano ako nag-duty at nag-isa sa gitna ng gabi at nakita ko ang isang bagay na hindi ko na kailanman makakalimutan. Kung gusto mong malaman kung bakit laging may butas ang kisame ng seven eleven namin at bakit ang benta namin sa atay ng baka ay mas mataas pa sa benta ng soft drinks, makinig ka. Ang kwentong ito ay tungkol sa isang nilalang na gutom at isang tindahan na naging paborito niyang kainan. Walang nagpapaliwanag ng katahimikan sa loob ng seven eleven kapag sumapit na ang two A M. Ang tanging maririnig mo lang ay ang humihilik na tunog ng refrigerator at ang ingay ng hangin mula sa aircon. Napakaliit ng tindahan, halos apat na hakbang lang ang layo ng counter mula sa pinto.
Madalas akong magluto ng hotdog sa roller grill, hindi para sa customer, kundi para lang maamoy ko ang masarap na amoy at maalis ang antok ko. Pero kahit ang amoy ng hotdog, hindi nito kayang takpan ang kakaibang amoy na dumarating tuwing alas tres. Tawagin natin siyang Aling Lena. Hindi ko alam ang tunay niyang pangalan pero yun ang binigay ko sa kanya sa isip ko. Si Aling Lena, yung matandang customer na payat na payat. Ang balat niya ay kulay abo, parang hindi niya naarawan ng matagal at ang mga labi niya ay laging tuyong-tuyo, halos nagbibitak na. Ang pinagtataka ko, hindi siya nagmumukhang pulubi. Malinis ang suot niya pero laging mukhang hindi plansado at manipis. Para siyang galing sa isang lugar na malamig kahit na tag-init sa labas. Nagsimula ang lahat noong unang beses ko siyang nakita. Mga dalawang linggo na ang nakalipas. Naglalaro ako ng Mobile Legends sa phone ko at biglang nagring ang chime ng pinto. Pumasok siya at ang unang napansin ko ay ang amoy. Hindi siya mabaho pero may kakaibang amoy na parang pinaghalong luma at metal. Amoy ng sirang kalan. Amoy ng dugong na-expose sa hangin. Pero sobrang hina lang, kaya iniisip ko lang baka galing sa labas. Pero gabi-gabi, parang lumalakas ang amoy. Ang ritual niya, pupunta siya diretso sa chiller kung nasaan ang mga karne. Kukunin niya ang atay pero hindi siya pumipili. Kukunin niya lang ang pinakamalapit sa kanya, hindi niya tinitingnan ang expiry date o ang laki. Pagkatapos, didiretso siya sa pinakasulok na aisle, yung may mga sirang laruan at mga luma ng noodles, at doon niya kukunin ang mali-mali powdered milk. Magkano? Tanong ko. Ang boses niya ay mahina, parang bulong lang. seventy-five pesos, ma'am, sagot ko. Laging nagbabayad siya ng eksakto. Laging barya. Pero ang barya niya ay laging malinis, bagong labas, parang hindi pa nahahawakan ng ibang tao. Kapag nagbabalik ako ng sukli, hindi siya tumitingin sa kamay ko. Tinitingnan niya lang ang barya. Parang nagdududa siya sa halaga. Ang mas nakakatakot, isang beses habang nagbabayad siya, nadulas ang pack ng atay sa kamay niya at tumama sa counter. Hindi siya nataranta, pero mabilis niyang pinulot. Nakita ko ang isang bahagi ng kanyang mga kamay. Mahaba ang mga kuko niya, pero hindi iyon nail art or acrylic. Ang kuko niya ay parang sungay, kulay dilaw at matutulis. Nagulat ako pero mabilis niyang kinubli ang kamay niya sa loob ng duster niya. Ang pinakamasama, simula noong una siyang dumating, laging may nawawalang supply sa storage room namin. Ang storage room namin ay katabi lang ng banyo ng staff. Ito yung lugar na laging madilim at hindi masyadong ginagamit. Tuwing umaga, kapag nagta-turnover ako sa morning shift, laging may reklamo si Manager Tita Beth.
Francis, bakit laging may nakabukas na karton ng powdered creamer? At bakit may langis ng mantika sa sahig? May daga ba dyan? Wala akong ideya. Wala naman akong naririnig. Pero ang totoo, isang gabi, habang nagmumop ako, narinig ko ang ingay. Alas tres ng madaling araw, ilang minuto lang matapos umalis si Aling Lena, isang tunog na parang may nagpuputol at may tunog na parang may umiinom ng isang bagay na malapot at mainit. Slurping sound. Lalo akong natakot nang naisip ko, baka nga may daga, pero ang ingay masyadong malaki para sa daga. Minsan, umupo ako sa counter at sinubukan kong intindihin si Aling Lena. Bakit mali-mali powdered milk? Isang beses, tinanong ko siya, "Ma'am, bakit po laging yan ang binibili ninyo? Wala na pong masyadong bumibili niyan. Baka gusto niyo pong subukan yung bago naming brand, mas mura pa." Doon niya ako tiningnan. Sa unang pagkakataon, tiningnan niya ako ng diretso sa mata. Ang mga mata niya ay may kakaibang dilaw na kulay, parang mata ng pusa sa dilim. Hindi siya nagalit, pero biglang tumindig ang balahibo ko sa batok. "Hindi," sagot niya, sobrang lamig ng boses. "Ito ang kailangan, pampalusaw." Pampalusaw? Ng ano? Hindi ko na siya tinanong. Natakot akong magtanong. Pagkatapos ng ilang gabi, napansin ko ang isang kakaibang bagay. Kapag bumibili siya ng atay at gatas, hindi na siya umaalis agad. Dumidiretso siya sa storage room at doon siya nagtatagal ng mga sampung minuto. Naisip ko, baka nagpapalit lang ng damit o baka may ginagawa lang. Pero bakit sa loob ng seven eleven, isang gabi, alas tres twenty A M? Paglabas niya sa storage room, may nakita akong kakaiba. Sa salamin ng pinto, nakita ko ang reflection niya. Pero ang reflection niya ay mas matangkad kaysa sa kanya, halos umabot sa kisame. Ang balikat niya sa reflection ay malapad at parang may nakakita akong isang pares ng pakpak, malaki, maitim at nakatiklop sa likod niya. Pero mabilis akong pumikit at pagtiningin ko ulit, wala na. Si Aling Lena lang ulit, na payat na payat, naglalakad palabas. "Puyat lang yan, Francis," sabi ko sa sarili ko. Kape pa, kape pa. Pero hindi ko na kaya. Nagsimula akong matakot sa gabi. Hindi ko na kaya ang katahimikan. Ang seven eleven na dapat ay ilaw sa dilim ay parang naging kulungan ko. Ang mga bagay na narinig ko, ang pagpuputol at ang malapot na pag-inom ay laging tumatakbo sa isip ko. Hindi ako mapakali, pero kailangan ko ang trabaho. Isang Biyernes ng gabi, umulan ng malakas. Walang tao. Ang kalsada, walang sasakyan. Nag-iisa lang talaga ako. Alas tres fifteen A M. Nagring ang chime. Pero hindi si Aling Lena. Isang lalaki, nakamotorcycle, kumuha lang ng sigarilyo at umalis agad. Pero pagkatapos ng limang minuto, bumalik si Aling Lena. Pero iba siya ngayon. Hindi siya naglalakad. Parang nagbabounce lang siya. Parang ang gaan ng katawan niya.
At ang mata niya, hindi na dilaw, pula. Parang dalawang pulang ilaw na nakatutok sa akin. "Francis," narinig kong sabi niya. Sa unang pagkakataon, binanggit niya ang pangalan ko. Hindi ko alam kung paano niya nalaman ang pangalan ko. Natatakot ako pero hindi ako makagalaw. "Aano po iyon, ma'am?" Tanong ko. "Wala nang atay," sabi niya. "Ubos na." Kinabahan ako. Impossible. Sigurado akong meron pa sa chiller. "Meron pa po, ma'am, sandali, titingnan ko." Pero hindi siya pumayag. Naglakad siya papalapit sa counter. Ang duster niya ay hindi na kulay abo. May mantsa ng dugo sa ilalim at ang amoy sobrang lakas na ngayon. Amoy ng sirang karne at kalawang. Parang nasa loob ako ng isang lumang slaughterhouse. Tumingin siya sa akin at nakita ko ang mga ngipin niya. Hindi siya nakangiti, pero ang gilagid niya ay parang umuurong at ang mga ngipin niya ay mas mahaba, mas matulis kaysa sa normal. "Mas masarap ang bagong atay," bulong niya. Doon na ako nakasiguro. Hindi lang siya nagtitinda ng atay, ang seven eleven namin ang paborito niyang kainan. At ang binabanggit niyang bagong atay, tanging ako lang ang sariwang laman loob na narito. Nakahawak ako sa base ng counter. Sa ilalim ng counter, may baseball bat kaming nakatago. Ito ang sandata namin sa kaso ng hold-up. Hindi ko inakalang gagamitin ko ito laban sa isang matandang babae, pero alam kong hindi na siya tao. Ang aswang na ito, nasa harap ko na. Ang utak ko, nag-iingay. "Francis, tumakbo ka!" Pero ang katawan ko, parang nakadikit sa sahig. Kung tatakbo ako sa pinto, aabutan niya ako. Ang tanging pwedeng takbuhan ay ang storage room sa likod. Pero iyon din ang lugar kung saan siya nagtatago gabi-gabi. Ang desisyon ay mabilis at walang pag-iisip. Kailangan kong gawin ang isang bagay para makatakas. Ang aswang o si Aling Lena ay mas mabilis kaysa sa inaakala ko. Kahit payat na payat, biglang lumipad ang kamay niya sa counter. Hindi na kuko ang nakita ko, kundi mga matutulis na dulo, parang mga pisi ng kawayan. Hahawakan niya ako. Sa sobrang takot, gumawa ako ng isang bagay na hindi ko inakala. Hinawakan ko ang isang galon ng tubig na nasa gilid ng counter at inihagis ko ito sa mukha niya. Malakas ang tama. Nagulat siya at umusog siya ng isang hakbang pabalik. Iyon ang pagkakataon ko. Kinapitan ko ang baseball bat at sa halip na tumakbo, sumigaw ako. "Layuan mo ako! Umalis ka dito!" Pero ang sigaw ko, parang hangin lang. Tumawa siya, isang tawa na hindi galing sa lalamunan, kundi galing sa tiyan, malalim at makakaluluwa. "Hindi na ako aalis, Francis. Matagal na akong naghihintay ng ganito kasariwang atay. Huwag kang matakot, sandali lang to."
Doon ko ginawa ang tawag sa aksyon na hindi ko pinagsisisihan. Sa halip na tumakbo, kinuha ko ang bote ng hot sauce, ang pinakamalaki at pinakamaanghang, at itinapon ko ito sa mata niya. Hindi siya sumigaw, pero umatras siya, hinawakan ang mukha niya. Mabilis akong tumakbo sa storage room. Hindi ko alam kung bakit doon. Marahil dahil lang doon ang pamilyar kong lugar. Pumasok ako at kinuha ko ang isang malaking balutan ng plastic wrap. Ginamit ko ito para itakip ang pinto. Hindi ito makakapigil, pero baka magbigay ito ng ilang segundo. Ang desisyon ko ay hindi ang lumaban. Ang desisyon ko ay ang mabuhay. Kinuha ko ang cellphone ko at nag-type ng mabilis na text sa manager ko, tawag sa pulis. May tao sa loob, hindi tao. Hindi ko na inintindi ang grammar. Ang plastic wrap ay biglang nag-iba ng hugis. May nagtutulak, malakas. Naririnig ko ang tunog ng pag-iyak, hindi ng sakit, kundi ng gutom. Ibig sabihin, nagtatagal siya sa labas. Pero hindi ko alam kung kailan siya makakapasok. Sumandal ako sa isang sako ng bigas, hinintay ang huling pagtulak. Ang gusto niya ay ako. Ang gusto niya ay ang laman loob ko. Hindi ko nahahayaan. Hindi ako nag-aksaya ng panahon. Habang sinisira niya ang pinto, naghanap ako ng ibang daan palabas. Sa likod ng storage room ay maliit na bintana, doon kami nagtatapon ng basura. Ito ang tanging labasan ko. Inakyat ko ang sako ng bigas at sinimulan kong tulakin ang bintana. Ang pinto ng storage room ay biglang bumukas ng malakas. Hindi lang ito pinto. Parang may pumutol sa pinto gamit ang isang matulis na bagay. Pagpasok niya, hindi na siya si Aling Lena. Ang babae ay nawala. Ang nakita ko ay isang nilalang na matangkad, payat, na may balat na kulay abo at mga mata na nagiinit sa dilim. Ang duster niya ay punit na at sa likod niya nakita ko na ang katotohanan. Ang mga pakpak na nakita ko sa reflection ay totoo pala. Malaki at parang balat ng paniki. Ang bibig niya malaki at nakanganga. "Francis, akin ka," sigaw niya, at ang boses niya ay parang pinagsama-samang huni ng ibon at ungol ng aso. Ang amoy niya, sobrang lakas na ngayon, nakakasuka. Amoy ng mga patay na laman loob at amoy ng sariwang dugo. Ang aswang na ito, gutom na gutom na. Hindi na ako nag-isip. Tinulak ko ng malakas ang bintana. Ang basurahan sa labas ay pumiglas at bumagsak, nagbigay ng ingay. Mabilis akong lumabas. Pero bago ako makalabas ng tuluyan, hinawakan niya ang paa ko. Ang lakas niya, parang bakal ang kapit niya. Hinihila niya ako pabalik sa loob. Ang mga kuko niya parang kumakain ng balat ko.
Naramdaman ko ang sakit. "Hindi ka makakatakas, ikaw ang huling atay," bulong niya. Sa sobrang takot at sakit, ginawa ko ang huling bagay na hindi ko akalain. Tinadyakan ko ang mukha niya gamit ang isa pang paa. Naramdaman ko ang pagbasag ng isang bagay at biglang napabitaw siya. Hindi na ako nagdalawang isip. Lumabas ako sa bintana at tumakbo ako sa ulan. Tumakbo ako ng tumakbo, hindi ko inintindi ang init ng dugo na tumutulo sa paa ko. Nakarating ako sa kabilang kalsada at doon ako nagtago sa likod ng isang puno. Hingal na hingal ako, nanginginig pero nabuhay ako. Lumingon ako sa seven eleven. Ang ilaw, nakabukas. Ang pinto sa harap, nakasarado. Ang storage room, nakabukas ang bintana. Walang ingay, walang galaw, pero alam kong nandoon pa siya. Pagdating ng pulis at ng manager ko, nakita nila ang storage room. Ang pinto, punit. Ang sahig, may dugo, pero hindi dugo ko. Nakita rin nila ang pack ng atay na laging binibili ni Aling Lena. Ang laman, nawawala na. Tanging ang buto lang ang natira sa loob ng plastic. Hindi ko na kailanman nakalimutan ang gabing iyon. Nag-resign ako agad kahit kailangan ko ang pera. Ang manager ko, hindi siya naniwala. Sabi niya, "Francis, baka nakadrugs ka lang. Ganoon talaga kapag puyat. Pero sayang, magaling ka pa namang magtinda." Pero ako, alam ko ang totoo. Si Aling Lena, ang matandang customer na laging bumibili ng atay at mali-mali powdered milk, ay hindi tao. Ginamit niya ang seven eleven bilang palikuran din niya. At ang atay na binibili niya ay hindi para sa aso, kundi para lang maibsan ang kanyang gutom habang nag-iintay ng mas masarap na biktima. Ang mali-mali powdered milk? Siguro, iyon ang gamit niya para pang-alis ng lansa ng atay o baka ito ang pantunaw niya para mas madaling kainin ang buto at ang laman loob. Pero ang sigurado, ang araw-araw niyang pagbili ay isang paghahanda lang. Nag-iipon siya ng lakas para sa gabi na gusto niya akong kainin. Hanggang ngayon, kapag naglalakad ako sa kalye at may nakikita akong seven eleven, bigla akong kinikilabutan. Hindi dahil sa presyo ng kape, kundi dahil alam kong sa loob ng mga tindahan na iyan, may mga lihim na nagtatago. At sa bawat three hum, I, um, E, A M, may mga nilalang na naghahanap ng sariwang laman loob. At ang pinakamalaking takot ko, baka ang paborito niyang kainan ay ang susunod na seven eleven na makikita niya.